Gutom na yan. Oy, sharing is caring. twenty-one days na po sila mga kababoy. So, nag-aagawan sila sa dede ng kanilang ina. Ayan. So, mabait itong aming inahin. So, hinahayaan niya lang yung anak niya na magdede. Kahit na nag-aagawan. Kalma, kalma, kalma. Ayan. Yung isa, relax lang. Oh. Yung sa dulo, nag-aagawan. <laughs> Ay! Ay, lulod lang. Grabe yung gatas niya mga kababoy. Oh, ayan. Ayan. So, grabe yung gatas. <laughs> Yung isa nagsumbong sa nanay niya na hindi siya makaano, makadede. Ganon din ang isa. Yan. Ah, wala na. Galit ng nanay. Wala na. Tumayo na lang siya. Kasi hindi man kayo nag-aano. Ah, wala na. Wala na. Wala eh. So, ayan. May nagsumbong kasi na dalawa na anak niya na hindi magpasingit sa pagdidi yung iba. Kaya ayan. Dumapa na lang siya para lahat na lang hindi makadidi. Ayan. Pala nyo. Nagtampo ng nanay. Ayan. Oh, umayos kasi, umayos. Ayan yung mga kababoy. Oh. Yan. Yan. Ikaw kasi yung unang nagsumbong. Oh, ito si Petrin. Yan. Sumbong pa more. Ah. Ayun. Tampo ng nanay. Yan. So, umayos kasi. Grabe yung mga baboy, oh. Yung mga baboy pala, mga kababoy. Marunong din pala silang umintindi, no? Nagsumbong kasi dala, kanina yung dalawa niyang biik. Kaya ayun, dumapa na lang siya at hindi na nakapagdidi. Ayan. Oh, di ba? Tumahimik na lahat. Ay, kayo kasi eh. Yan, pala nyo.
Hmm. See, so wala na eh. Wala na, mas mabuti pa na hindi na lang magpadidi kaysa nag-aagawan kayo. Bye-bye, bye-bye, mga kababoy, bye-bye.